So ngayon, testing na natin ulit kung okay yung ating pagkakagawa. Good morning mga idol. For today's video ay mag-aayos ako ngayon ng isang ilaw na ito dahil nag-send sa akin kagabi ng video yung aking manager at uh, ito yung pinakita niya sa akin na kumukurap-kurap daw yung ilaw na ito. So sabi ko naman ay ngayong umaga ay i-repair ko o susubukan kong ayusin itong ilaw na ito. At ito nga yung video na sinend sa akin ng manager namin kagabi. At makikita niyo dyan sa bahaging kanan na kumikirap-kirap nga yung ilaw. So ito ngayon yung aking uh, binubuksan para tanggalin yung loob nito at uh, tignan kung ano yung naging sira nito, kung ignitor ba o yung kanyang transformer. Dito nga mga idol ay wala pa akong idea kung ano talaga yung uh, sira nito o ano yung uh, sanhi ng pag-biblink ng ilaw na ito. So ngayon tinatanggal ko muna yung mga tornilyo niya at saka yung mga cover upang malaman natin at makita yung loob ng laman ng fixture na to. So na dito yung kanyang ignitor at yung kanyang transformer. So ngayon nga ay natanggal ko na yung kanyang uh, ilaw. Makikita niyo dyan. At yung salamin ay lilinisin ko muna bago ko i-repair yung ating ilaw. Dito ay nakakaramdam na ako ng uh, sobrang init. Alas nuwebe pa lang ng umaga ay talagang sikat na sikat na yung araw at damang-dama mo na yung init sa iyong katawan. At ngayon nga ay dinala ko na rito sa basement upang linisin yung cover at yung uh, salamin dahil nakita ko na medyo malabo na at uh, masasala na nito yung liwanag na ibubuga ng ilaw na aking i-repair. Maganda rin kasi na malinis yung kanyang salamin upang maganda yung uh, sinag ng kanyang ilaw. Dito nga ay dumating si uh, Muhammad uh, Babagir dahil uh, ito ay isa sa kaibigan ko rito sa kusina at uh, medyo mabait din tong uh, ibang lahi na ito. Ngayon ay dinala ko na rito sa workshop itong ilaw at papalitan ko muna ito ng transformer, ignitor at saka ng kanyang bulb upang matesting kung iilaw ito. Dito ay tinanggal ko muna yung uh, cover na salamin ng kanyang ilaw at saka ko siya pupunasan dahil medyo malabo na rin yung kanyang uh, cover. So makita nyo medyo luminaw na pagkapunas ko at uh, titignan ko naman yung kanyang uh, bulb kung okay pa.
Pero tatanggalin ko muna yan mamaya dahil papalitan ko muna ng bago at isa-isahin natin kung alin ang dapat palitan, kung ignitor ba, transformer o yung kanyang bulb. Ngayon ay tatanggalin ko muna itong kanyang ignitor at papalitan ko ng bago at isusunod natin mamaya yung kanyang transformer. Kung hindi nyo kabisado ang wiring ng ganitong ilaw, huwag nyo munang tanggalin ang mga wiring na nakakabit sa ignitor o kaya ay sa kanyang uh, transformer upang hindi kayo malito. Dahil ang teknik na ginagawa ko dito, yan katulad ng ginagawa ko sa video na ito. Iniisa-isa ko itong uh, tanggalin sa lumang ignitor at ililipat ko dito sa bagong ignitor. Yan sa kanyang mga terminal para hindi tayo malito sa kanyang uh, pagbabalik o sa koneksyon ng ilaw na ito. Sa ignitor nga pala ay may tatlong terminal. Kung makikita nyo dyan, yung isa ay papunta sa ilaw at yung isa ay galing sa transformer at yung isa naman ay galing sa power supply. Ngayon naman ay kinabitan ko na ng uh, dalawang wire, line one at saka ng neutral, para matesting natin kung iilaw na ito pag napalitan na natin yung ignitor. Sa pag-troubleshoot talaga ng ganitong klase ng ilaw ay kailangan natin isa-isahin yung kanyang uh, laman katulad ng ignitor, bulb at saka ng kanyang transformer. At ngayon nga ay hindi siya umiilaw. So pinalitan lang natin ng ignitor. So hahanapin natin talaga kung ano yung naging uh, trouble nitong uh, ilaw na ito. So ngayon ay tatanggalin ko muna itong transformer upang uh, palitan ng bago at uh, mamaya ay testingin ulit natin kung transformer lang yung sira nito. At ngayon nga ay papalitan ko na ng bagong transformer itong lumang transformer para mamaya ay matesting na uli kung uh, ito lang ba talaga ang diferensya ng ilaw na ito kung bakit siya hindi nag-e-energize. Ito nga pala ang transformer ng ilaw na ito ay may dalawang terminal. Yung isang wire ay papunta sa ignitor at yung isa naman ay papunta sa power supply. So ngayon mga idol ay pwede na uli natin siyang testingin. At ngayon makikita nyo mga idol na hindi pa rin talaga siya umiilaw. So ngayon itutuloy natin ngayon ang pagka-troubleshoot sa ilaw na ito. So ngayon mga idol ay susubukan ko namang palitan itong kanyang uh, bulb. Ito nga pala ay thirty-five watts na Osram. So ngayon titingnan natin kung uh, pag pinalitan natin ng bagong bulb ay iilaw na o ito lang talaga yung kanyang problema. At ito na nga mga idol yung kanyang bagong bulb at ikakabit natin para matesting uli kung ito ay mag-e-energize na. At yan nga mga idol, kung makikita nyo talagang ayaw pa rin niyang umilaw. So hindi natin alam kung uh, ano pa yung dapat palitan dito dahil napalitan ko na ng bulb, napalitan ko na ng uh, ignitor at napalitan ko na rin siya ng transformer.
Ito guys yung naging problema. Kaya ayaw umilaw. Tanggalin muna natin itong socket. Ayan. Ito. Ayan o, nasunog na. So tingnan ko kung paano na marirepair to. So ngayon naayos ko na yung kanyang pinaka bulb holder kasi nasunog. Ayan o. Naayos ko na siya. So tetestingin ko lang kung iilaw na kasi pinalitan ko na lahat ng pwedeng palitan. Nung una pinalitan ko ng ignitor, tapos transformer, saka yung kanyang bulb, ayaw pa rin umilaw. So ngayon napalitan ko na yung nasunog dito sa kanyang holder, yung kanyang mga wirings. So check natin bago natin ayusin. Try natin kung iilaw na siya. So yan guys, ibinalik ko yung dati niyang bulb, umiilaw. Mamaya ibabalik ko rin yung mga dati niyang ignitor at saka transformer kung iilaw pa rin siya. At dito nga ay ibabalik ko na yung mga lumang nakakabit sa kanya katulad ng lumang ignitor, lumang uh, transformer, at yung uh, nakakabit ng lumang bulb. At titingnan natin pag nakakabit ito lahat o naibalik ko na lahat yung mga lumang nakakabit sa kanya, kung ito ay iilaw pa rin.
So binalik ko na yung lumang transformer at saka yung kanyang lumang ignitor. Testingin rin natin kung okay pa itong mga lumang uh, ignitor at transformer. So yan, okay pa siya lahat. Okay yung lumang bulb, okay yung lumang ignitor, okay yung ating transformer. So ang pinaka problema lang niya, yung nasunog na wire sa ating holder. So ayusin ko na lang, tapos ibalik ko na siya sa dati.
So ayan. Okay na ulit guys. Yan. Pwede natin ibalik dun sa mga kanyang picture dun sa taas. Yan, liwanag oh.